Okay ka lang po.
Totoo ba pinagsasabi ng bruhang yon? Meron talagang kesong gano'n ang amoy? Ha?
Opo, Lola. Tawag po doon blue cheese. Mabaho po talaga yung pera. Mahal po yun. Okay ka lang po?
Eh, hindi ko naman alam eh. Malay ko ba? Pero to, tandaan mo ha. Makakaganti din ako dyan. Maiisahan ko rin. May araw din sa akin yang pekeng Pranses na yan.
Lola! Lola!
Bah!
Lola, tama na, please. Tama na po. Tama nga po muna.
Hindi ko naman kasi alam eh.
Thank you so much for always supporting our advocacies to help our brothers and sisters who are in need of our assistance. Isang puno, isang buhay. This will lend a helping hand to our cancer patients here at Apex. Makakatulong na po tayo sa inang kalikasan, at the same time, makapagbibigay po tayo ng pag-asa sa ating mga pasyente na mas mapahaba pa ang kanilang mga buhay at nang sa ganon, mas makasama pa po nila ng mas matagal ang kanilang mga pamilya at nang maabot po nila ang kanilang mga pangarap. Kasama din po natin sa araw na to ang ilan sa mga pasyente natin sa Apex, some of our cancer patients. Please, let's give them a big round of applause. Once again, thank you so much for being here today. So, let's go and plant for our future. Thank you.
Pare, picture taking daw muna.
Sige po. Tita, congrats po ah. Ang ganda po ng event ninyo.
Event natin.
Ay, oo nga po pala. Bakit parang biglaan po yung tree planting fundraiser po ninyo? I mean, wala po siya sa schedule ng Apex.
Let's just say it's also our bonding moment with our shareholders and our board members, di ba? And besides, who could say no to such a worthy advocacy? Kesa naman going to a picnic by the lake somewhere there, di ba? Right?
Giselle, tara, picture taking muna tayo. Annalyn.
Thank you.
Okay po, medyo closer lang po. Then, 1, 2, 3.
Chang.
Uy, andito pala lahat ng board members, no? Kaya lang, nasa na ang palsipikadong Pranses?
Bakit, Chang? Namimiss ninyo?
<laughs> Ba't ko mamimiss yung neknek niya, no?
Eh, Chang, mabuti na lang wala din siya dito. Kasi ang ibig kong sabihin nun, wala pong gulo.
Sabagay, tumpak. Ang peg ko ngayon, work, work, work. Pero, sa totoo lang, sana dumating para makagante ko.
Chang, eh, kung dumating man po siya, eh, pwede po ba eh, iwasan niyo na lang? Kasi baka mamaya mag-away po kayo, eh masira pa tong event ni Ma'am Giselle. Nakakahiya.
Sabagay. Sige. Kapag dumating siya, magtitimpi na lang ako.
Promise yan, ha? Promise po yan, Chang, ha?
Aha.
O, Daphne, malit na tayo, dali! Naku, naghihintay na yung mga board sa atin. Nasaan sila? Oh, bakit wala pa sila dito? Ah, hindi ba? Nilagay natin sa invitation, dapat mag-pull out na tayo ngayon dahil 7 a.m. dapat magkita na tayo.
Yes, madam. Nagpa-RSVP naman ako.
O di tawagan mo sila. Find out kung nasaan na sila ngayon.
Baka na-traffic lang po, madam.
Na traffic? That's ridiculous. Sila lahat na traffic. Tawagan mo, follow up mo.
Madam, mukhang hindi po silang na-traffic.
What do you mean?
Hindi sila makakapunta kasi may tree planting event ang Apex today.
What? Ang ibig mong sabihin, ipinagpalit nila yung picnic na pinaghandaan ko para lang sa tree planting? That's unbelievable. Bakit magandang event ng Apex?
Madam, hindi kaya sinadya to ni Madam Giselle? Gumaganti na siya sa'yo, madam.
Ginagalit mo talaga ako, Giselle.